Hi guys! This is Florinda's Mix two point zero. So yan guys, nagluluto ako ngayon ng sarili kong ulam, no? Isi-share ko lang sa inyo guys. Kasi sa mga hindi nakakalam ay mapili po talaga ako sa pagkain. Hindi ako kumakain ng mga karne. Kaya yung mga ganitong ulam sa akin, para sa akin ay okay na. Ito lang yung napasok sa isip ko guys na aking uulamin. Uh, simpleng ulam lang. Lagi naman tayo yung simpleng ulam. So ito guys ay squid ball. At ito naman po guys ang ulam nila. Ayan, tipid-tipid po sa ulam talaga kami guys, no? Ayan. Ayan, ito yung ulam ng aking ano. Siguro kukuha ako dito ng, ito, ito, ito lang, gulay lang. Gulay lang sa akin dyan guys. Ayan, gulay. Tapos ito ulam na lang to ng aking mga anak kasi yung asawa ko ay nagtabi na ng sa kanya. Hmm. Ayan ang ulam ng aking mga anak. So ito na nga guys, no? Gisahin ko na yung bawang at sibuyas. Shout out pala sis Fe, Anapas. <laughs> At dyan sis, nakatambay lang yung ano. Yan, naririnig ko naman yung kanta mo dito. Ngayon pala guys ay araw na Huwebes, July twenty-five. Fe, Anapas, shout out sis. Yan, i-brown brown muna natin yan. Balikan natin mamaya. Ayan, hindi pa rin nag-brown guys, no? Ayan, isama na natin lahat yan. Ngayon guys, no, maraming ano, masyadong mamantikain itong uulamin ko. Kaya, ang gawin, gagawin ko nito guys, uh, mainit po na tubig. Ang aking, uh, ano, ayaw ko ng malamig. Hindi rin naman talaga ako mahilig sa malamig. So, mainit na tubig ang aking ipapartner nito. Barley. Meron naman akong in-order na barley o kaya luya. Sa gabi guys, nag-aano rin ako ng luya. Yan ang iniinom ko.
Ako'y pa rin ng piso!
Ayan. Lagyan na natin ito ng oyster sauce.
Ano yun, para pagka nung pag ano ka, magbaw, tatakbo ka lang doon sa ano, ano nangyari sa motorsiklo, nabili na.
Ayan guys, oh.
Ha?
Ayan guys, ito na. Ilalagay ko ng paborito kong gulay. Mumukbang ko pati. Mumukbang ko pa ito ngayon.
Pero kumakaluwag-luwag. So, ayan na guys, no? Hintayin ko na lang na maluto yan guys. Okay na yan. Okay na yung timpla niyan. Ah, ano lang ang kulang nito? Pamintang pa pino. Lagyan ko muna ng pamintang pino guys.
Ang dami ko.
So, ito na. Ito na. Nangitim-ngitim na. Ito yung pamintang pino guys. Hukayin ko nga ng mabuti. Mahirap man na mag-vlog eh, nga walang taghawak ng cellphone. Hukay-hukayin ko muna to guys. So ito na guys, hintayin ko na lang maluto. Maraming maraming salamat sa inyong walang sawang suporta sa aking pangalawang channel for Florinda's Mix two point zero. At shout out sa lahat ng aking mga subscribers, silent viewers po. Uh, sa lahat po ng makapanood ng aking video na hindi pa nakapag-subscribe, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe. Uh, paki-bell all na rin po para updated kayo sa aking walang kwentang <laughs> video. Salamat, salamat guys!